Pre. Pre. Bakit ba yun? Pre, tulungan mo ako, pre. Ano sagot sa number 1? Pre. Tang ina. Wait lang, pre. Magantay ka. Binabasa ko pa, sinusolve ko pa tong number 1. Madali lang to number 1. Diyan ka lang. Pre, ang tagal niyan, pre. Bilisan mo. Wala pa akong sagot. Hindi ako marunong nito. Ang ina naman. Sige. Number 1, letter C. Letter C. Sige, pre, salamat. Letter C. Okay na, pre, number 2. Tang ina naman. Ba't pati number 2 kasama? Baka mamaya number 3 kasama pa rin yan, ha? Hindi na, pre, hindi na. Sige, sige. Susolve ko tong number 2. Ah, ito, madali lang to. Ah, question lang. Letter B. Letter B yan, letter B. Letter B? Sige. Letter B. Okay na, okay na, okay na. Pre, number 3. Pre. Pre, magagalit si sir. Pare-parehas tayo ng sagot. Anong number 3? Tama na. Pre, bilis na na. Last na to. Pre, magsusolve na ako, pre. Ito na yung mahirap na problem. Huwag ka muna maingay. Hirap na ito eh. Ano ba to? Remainder 1 plus 6 plus percentage. Hinahanap dito yung percentage. Huwag ka muna maingay. Percentage plus 10 plus 18. Yun. Equals 756. Okay, di ko ito papakita sa kanya. Pre, ano sagot mo, pre? Wala akong sagot. Ano ba sagot, pre? 50? 50% ba? Remainder 1? Pre, mali! King ina talaga. Ano ba sagot? Ano ba sagot, pre? Ano, pre? 756. Alam mo kung paano nangyari? Bakit? King ina ka. Ha? Ayusin mo kasi. Okay, pre. Yun yung sagot, ha. Number 4 na ako. Sige, madali lang number 4 eh. Uy! Sir. Sir, ano lang, nag-uusap lang kami ni Mark. Nag-uusap lang. Alam mo yun? Bonding-bonding lang. May sinabi ba kamo kopyahan kayo? Ha? Nag-uusap kayong dalawa. Bibigayan kayo ng sagot. Di, sir, di kami nagbibigayan. Masusuntok kita. Ha? Di, sir, di kami nagbibigayan. Di ba, Mark? Di naman. Nag-uusap lang tayo. Sir, wala akong alam dyan, sir. Nangungopia yan. Pre, wala akong kinalaman. Pa! <clears throat> Bwisit ka. Sabihin mo kung nangungopia pa yan.